Magandang araw, hapon mga kabarya. Ito po si Alyas Botog ng Turayong. Nagbebenta po kami ng coins ngayon. Ito, mga coins namin. Ah, General
Malvar.
Malvar. thirty-five pieces po ito. Ito pa lang nauna. Meron pa kaming thirty-five pieces na pangalawa. Kaya lang may error. Ito po, presyuhan namin ayon sa mga nomista, three hundred isa. Usap tayo kung gusto nyo. Para walang lugi, negotiate tayo. Ah, Mister uh, Virtusio, baka gusto mo, R R Coin Troopers.
Bertusio. O M G T V.
Tingnan nyo, baka meron kayong mga buyers dito. Pwede natin pag-usapan. At magandang hapon at God bless po sa inyo, sa inyong lahat, sa ating lahat. God bless.